Video kaya natin. No.
Oo, naka-video nga eh. Ito yung kuweba na sinasabi nila dito na may tubig. Kaya lang hindi namin alam kung saan galing yung tubig.
Heat Cave, yung tawag nila dito.
Hate Cave.
Heat Cave dito sa puntang Al Kharj.
Oo.
Saan exit to, kuya?
Lampas ng industrial eh. Tara, punta tayo doon.
Lampas na. Ito ang Heat Cave na sinasabi nila.
Tara, punta na tayo doon. Kuya, tara!
Tara, Kuya Tyron!
Inintay namin kayo dito eh.
Tara! Baba kayo!
Tara, dito, punta na tayo doon. Sige, sige.
Ituloy natin yung pag-video. Oh, ayan na.
Oo, tuloy, tuloy ang video.
Oh, ganda ng view.
Tuloy ang video. Tuloy, tuloy.
Pababa na pa kami. Pababa na kami. Pababa na kami.
Pababa na pa kami. Heat Cave. Ito ang Heat Cave ng Riyadh.
Kuya Tyron. Kuya Tyron, oh.
Na masyadong malalim, matarik.
Matarik ang daan.
At ito, nag-iingat kami sa paglalakad. Yan pala ang sinasabi nilang Heat Cave. Kaya kami ay dahan-dahan lang dito sa pagbaba.
Si Mami. Nasaan si Mami pala? Ay, nandun pala si Mami. Ang sigaw niyo.
Ito ang Heat Cave. Yan na, malalim na eh. Tara, kuya, doon.
Hindi kuya, kinuha ko yung magandang kanya eh. Parang iniikot ko lang eh.
Iniikot mo lang.
Iniikot ko para makita niyo yung view na talaga.
Yeah, kuya, yan.
Yan, yan kuya. Oh.
Yan.
Karating na sa baba si kuya.
<laughs> Hi.
Hi! <laughs> Say hi!
Ang lalim pala. Oh, lalim.
Lalim kuya. Tingnan po natin sa ilalim, sa pinakailalim. Ayan po, ang pinakailalim. Malalim na malalim.
Tara, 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 kuya.
Oh, sige na, baba na. Tuloy pa rin ang... Yan po ang pinakamalalim niya. Yan.